Balik tayo. Anong gagawin ko? Yan naman. O, tapos na ako magulat. Mangangarap naman tayo. Pero bago ko mangarap, gusto ko muna pakinggan ang taong bayan. Kasi ako'y may napapansin, pero hindi ko alam kung napapansin nyo din. Nay! Tay! Mga lolo! Mga lola ko! Mga batang Maynila! Napapansin nyo ba parang dumudugyot na ulit ang Maynila ngayon? Talaga? Kasi sa District one, nung tinanong ko, yun ang sagot. Nangadugyot na naman ang Maynila. Dito ba sa singko, nangadugyot ang Maynila? Gusto nyo bang luminis ulit at umaliwalas ang Maynila? Nay, tay, mga batang Maynila, mga lolo't lola ko, may awa ang Diyos, sa tulong ninyo nakabalik tayo. Una kong gagawin, lilinisin ko ulit ang lungsod ng Maynila.
Kilala as the Old Downtown of Manila, ang Quiapo. So nabanggit niya naman ni Isko na unang gagawin niya pagkabalik niya dito, lilinisin ang Manila. So kumustahin natin itong lugar ng Quiapo ngayon, lalo na dito sa simbahan, kasi ito yung madalas na kiniklearing dati. So di ba nabanggit na linisin, kasama na rin dyan yung paglinis ng mga kalsada. Nandito na tayo sa Quezon Boulevard. Yan po yung sarap lang to ng Isetann, Manila. At ah, ngayon, susulyapin natin ang Quiapo, Manila bago pagkaupo ni Isko Moreno dito as a mayor. So isa ito sa mga busiest district dito sa Manila kasi uh, marami mga uh, establishment dito tulad din sa University Belt. Kaya naman dati uh, kwan din talaga mahigpit yung clearing dito. Yung kalsada dyan, lalo na sa harap ng Raon. Araw-araw talaga kiniklearing yan kasi bawal yung maglatag ng mga paninda dyan. Isa ito sa mga busiest area dito sa may Quiapo, Manila. Yan, kasi halos dito na bumababa yung mga pasahero eh. Kaya kung um, marami mga obstruction dito, tulad na lang ng mga uh, paglalatag ng mga paninda na wala sa lugar, eh talagang magko-cause ng uh, traffic. Kaya naman isa ito sa lugar na pupuntahan din natin kung ano yung pagsasaayos na gagawin ulit pagkaupo ni Yorme dito sa Manila. Araw-araw to dito, yung mga helmet ka dyan, no, kinukuha yan. Kiniklearing kasi nasa kon eh, daanan ng mga tao. Kasi kung tignan, titignan mo dito, itong kalsada dapat sa mga sasakyan lang to. Pero nangyari, uh, halos nag, uh, nag, nagsishare ng road yung tao, pati yung mga daanan ng mga sasakyan, which is uh, hindi safe yan.
Nandito na tayo sa Quiapo Simbahan ngayon. So isa sa ma ma mapapansin niyo ito kabayan ito, meron nilagyan siya ng ano, steel matting. Yan, para yung mga tao hindi na dito dadaan kasi dun sa mga kabilang side na dito. Yan. So dito bawal yung loading at saka unloading ng mga pasahero, no? Kasi kanyan dito meron na nga nilagay nila sa Quiapo Church. Dito na tayo sa Villalobos, papuntang Quiapo Simbahan. Yan. Dito yung bilihan ng mga gulay, oh. Yan. Dati alam ko maluwag to siya eh, kasi daanan ng mga tao. Labas. Mga motor hirap dumaan dito, oh. Ito nakakadaan pa yung mga motor dito dati. Yan. Tingnan naman natin sa Hidalgo. Doon, kung dito naman puro mga gulay, saka meron din mga tinda ng mga baso. Doon naman puro mga gadgets sa Hidalgo. Hindi mo na makikita mga kon. Marami din pala mga optical clinic dito sa likod, oh. Hindi mo na makikita mga establishment dito eh, no? Nasa likod lang pala. Kaya pag gusto niyo mag food trip talaga dito, madami, oh. Pumili ng mga chicharon pala. Wow. Grabe puno, oh. Simbahan. Ay, ay, ay.
Dine in, sir.
Dito na uso yung dragon fruit. I think ito yung mga una. Uh, sa ngayon, dumagdag na yung mga panibagong choices dito. May mga paluto na rin, maliban na rin sa mga drinks.
Grabe. Ang daming food trip dito, oh. Ito, bago na naman ito, siomai, oh. Ano? Ah, ito yung Quiapo Simbahan. Dito yung madalas kiniklearing eh, dito. Ngayon meron na stall na nakatayo dyan. So ako naman, medyo maluwag naman siya kung magdadaan kayo itong Villalobos papuntang Quiapo Simbahan.
Puro mga ano eh, puro, puro food trip yan. Maabutan nyo dito pagsapit ng hapon. So nilagyan na pala siya ng bakod dito. So ito yung Villalobos, papunta ko na to sa S M Outlet. So medyo masikip lang yung daanan dito. Hindi na makadaan yung motor, no? Mga tao lang na pwede maglakad. Dami ng pagkain, no? Yan, no? Grabe. Dami mga bago dito, oh. Ano? Yun, no? Pangmasa. Yan guys, oh, grabe. Puno ng mga food trip na dito sa kalsada ng Carriedo. Kaya maraming mga pagkain na pang snack, oh. Yan, punta tayo dito kabay. May sikat na ako doon, yung bentanang hotdog. Dito na tayo sa ano, Rizal Avenue. Ayun na, yung sikat na hotdog dito. Yan, ang daming tao dito. Ito yung patok ngayon dito sa Carriedo.
Kuya, magkano yung ganyan?
Ito, malapit sa station.